Naantala ng biglaang pagbaha ang maraming residente at motorista sa Legarda sa Maynila. Tumagas kasi ang tubo ng tubig sa lugar. Magbabalita si Dave Abuel.
Wala namang ulan pero nag-ala Waterworld ang kalye ng Legarda sa Maynila kaninang umaga. Tumagas kasi ang tubig mula sa nasirang tubo ng Maynilad.
Mga bandang three thirty naman po, nakatawag na po kagad kami sa Maynilad.
Pero bandang alas sais ng umaga, malakas pa rin ang agos ng tubig, kaya todo bantay ang mga taga-barangay sa mga residente.
Then minomonitor po kasi namin dito yung area po namin na nasasakupan na nasa tabi po ng ilog. Kasi po doon po dumidiretso yung ibang tubig na tumatagas po. Eh, tumataas po ang ilog eh. Ayun, naabisuhan naman po namin kagad sila na pag tumaas po ang tubig, mag-evacuate po kagad.
Wala naman daw magawa ang mga residente dahil may pasok pa sa trabaho at eskwela. Kaya ang diskarte ng ilan, magsapatos na lang kapag nakatawid na sa baha. Si Julita naman, isang oras na raw nakababad ang mga paa sa baha.
Sana gawin na nila. Ayusin na itong ano, yung uman- pumutok na tubo.
Siyempre, apektado rin ang mga motoristang naipit sa traffic. Dumadaloy kasi ang baha, pero ang traffic, hindi. Ang ilang residente naman na nawalan ng supply ng tubig, napilitan ng sumalok mula sa baha. Panawagan naman ng mga residente.
Sana ayusin po ng Maynilad.
Ayon sa Maynilad, may pinadala na daw sila mga tao para ayusin ang nasirang tubo. Humingi na sila ng paumanhin sa mga naapektuhang mga residente. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
At kaugnay ng nasirang tubo ng Maynilad sa Legarda, Manila, makakausap natin si Miss Jen Rufo, ang head ng Maynilad Corporate Communications. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Hello, magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali rin po sa mga nakikinig sa programa.
Ma'am, kumusta po? Ito nga pong uh, pag-aayos dito sa nasirang tubo sa Legarda.
Mm-hmm. Sa ngayon, Cheryl, ongoing ang pipe assessment natin sa lugar. Ano po? Nandun ang ating repair crews at lumalabas na ang na-damage po na pipe ay isang nine hundred millimeter diameter primary line. So, pero dahil patuloy pa ang assessment ng ating team sa ngayon, hindi pa po natin matukoy kung ano ang extent ng pagkasira at ang kakailanganin na repair works.
Mm-hmm. So, may hindi rin na pa rin po natin ba matatansya kung gaano po katagal bago ito maayos o ano po ba ang target?
Yes. Um, hindi pa po natin masabi dahil kailangan po natin malaman yung magiging ano talaga kakailanganin na repair works to be able to fully repair the damaged pipe. Uh, having said that, Cheryl, meron po, ang affected po nito, na-isolate kasi natin kaagad yung pipe network. So ibig sabihin, ang affected lang po ay adjacent area.
Okay po.
So this is around six thousand four hundred accounts at kasalukuyan po tayo nagde-deploy ng mobile water tankers para mabigyan po sila ng potable water supply via tanker deliveries for now.
Opo, so ano, gaano po ulit karami, six thousand four hundred households po ang naapektuhan?
Ah, tama, Cheryl. Ito po yung malalapit na lugar kung saan po na-damage yung ating pipe dyan sa Leg- Legarda.
Yung pong magsusupply na magbibigay ng supply ng tubig, naroon na po ba?
Yes. Um, currently, meron po tayong pito na mobile water tankers doing the rounds po of the affected areas, and we're looking to add three more para po mas mapalawig pa natin yung delivery of water via tankers.
So ang malinaw po ngayon, Miss Jen, ay at least contained na, kumbaga, um, ah, nalimitahan na lang yung mga apektadong households po nito.
Yes, tama, Cheryl. Tapos ma- maaga rin natin na dewater yung lugar.
Aha.
So um, wala nang flooding sa lugar. Although, pinasara po muna natin yung eastbound lane ng Legarda para po mabigyan daan yung ating assessment and repair works.
Siguro po panghuli, ah, mensahe na lamang po dito sa mga apektadong households.
Mm. Well, una sa lahat, Cheryl, no, humihingi po tayo ng paumanhin sa mga naapektuhan na households dito po sa na-damage na pipe sa Legarda. Ang ginagawa po natin ang lahat para mapabilis po yung ating pipe assessment at maisagawa ang kaagad ang repair works para maibalik ulit yung water service sa lugar. Um, tawag lang po sila sa ating hotline one six two six. Um, if they need water tanker delivery, mapapadala po natin ito. Uh, and then we will provide updates po on the repair works uh, in the succeeding hours.
Marami pong salamat, ah, Miss Jen Rufo ng Maynilad Corporate Communications. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.